Ang mental wellness ay tungkol sa kakayahan nating mag-isip, matuto at umangkop sa mga pagbabago or mga changes. Ito ay pagiging aware sa ating mga saloobin, damdamin at pag-uugali. Hindi lang ito kawalan ng mental illness, kundi aktibong paghahanap sa kapayapaan or peacefulness of at clarity ng ating isip. Kaya pala no, minsan kahit walang sakit ang ating katawan, kung magulo naman yung ating isip, pero buong sistema natin is apektado. Ano nga ba yung mga magagandang tips para mapanatili ang healthy mental wellness natin? So, ang ilan sa mga ito ay, syempre first is magbasa at matuto. Kasi kapag palagi tayong curious at gusto nating matuto ng bagong bagay is nagiging nakakatulong ito para maging active ang ating utak. Mag-exercise. So, paulit-ulit no ang exercise, pero 'di ba sa mga panahon ngayon, lalo na kapag malamig, nakakatamad. Pero isa ito sa magandang tip, hindi lang sa ating physical wellness, pero para na din po pala ito sa mental wellness. Kasi yung simpleng paglalakad lang is nakakatulong para makapag-release ng endorphins o yung ating tinatawag na happy hormone. Makakatulong din sa ating mental wellness ang sapat na tulog. O, yan. Kaya mag-isip-isip kung lagi kang puyat. Importante ang pahinga para makapag-recharge ang ating utak. Mag-relax at mag-meditate kahit 5 to 10 minutes lang na deep breathing exercise. Makakatulong yan sa ating mental health. Malaking tulong yan o para mapakalma ang ating isip, lalo na kung ikaw ay nasa iyong verge of emotions. Practice natin na pakalmahin natin ang ating sarili. Deep breathing exercise. Inhale, exhale lang yan. And last but not the least, limitahan natin ang ating mga social media at mga balita na mga negative. Minsan kasi kapag sobrang exposure natin sa mga negative news, mga chismis, yan, ay nakaka-drain ito ng ating mental energy.